Ang multo sa loob ng jeep. Gabi nang sumakay ako sa jeep. Pauwi, kunti lang ang pasahero. Isang matandang babae sa harap, isang lalaki nakaitim sa dulo, at isang babae nakayuko sa tabi ko. Tahimik ang biyahe. Tanging ugong lang ng makina ang maririnig. Habang nasa biyahe, napansin kong hindi gumagalaw ang babaeng katabi ko. Nakayuko lang siya. Mahigpit na hawak ang kanyang bag. Napaisip ako kung natutulog siya, pero ramdam kong may kakaiba. Nang dumaan kami sa ilalim ng ilaw ng poste, sinubukan kong silipin ang mukha niya. Wala siyang mukha. Napatigil ako. Hindi ko alam kung magpapanik ako o hindi. Dahan-dahan akong lumayo. Sinubukan kong tingnan ang ibang pasahero, pero parang walang nakakapansin. Lumingon ako sa matandang babae sa harap ko para humingi ng tulong, pero nang makita ko ang mukha niya, nanilisik ang kanyang mga mata at may mahahabang sugat sa kanyang pisngi. Parang kinayod. Napaatras ako. Napatingin ako sa dulo ng jeep. Doon naman ang lalaking nakaitim. Nakangiti siya sa akin, pero parang walang mata. Puro itim lang. Biglang huminto ang jeep. Pagmulat ko, ako lang ang sakay. Wala na ang driver. Wala na ang ibang pasahero. Madilim ang paligid. Wala na ako sa kalsada. At sa salamin ng jeep, nakita ko ang refleksyon ko. Nakatayo sa likod ng babaeng walang mukha.